Hello, magandang araw. Ingat po tayong lahat. Ayan, malayo pa yung bagyo sa amin, kaya lang napakalakas na oh. Ayan, ito na po yung mga epekto. Ayan, tinumba ko na rin lahat yung ating mga bougainvillea dito. So ito na yung pinakamainam na paraan para hindi sila gaanong masaktan sa hangin. So ayan, wala na. Wala na kayong makikitang <laughs> maganda dito. So itong mga to mamaya ay uh, pagtutumbayin ko na rin, ilagay ko sa siguro doon o kaya dyan sa may tabi ng bakod. So ito na lang ang naiiwan pa dito, hindi ko pa siya naayos. So ayan no, ah, yung iba dyan natumba-tumba na talaga, yung iba naman tinuluyan ko na rin tinumba. Ayan, ah, eto tinanggal ko na rin yung mga makapal na bulaklak, triniim ko na rin. Kasi wala rin lang yun namang silbi yun pagka tamaan ng mga malalakas na hangin, mas lalo pa siyang masasaktan.